Dumating na yung aming electricity bill. Tingnan natin kung magkano ang bill. Sino mananalo? Teka lang, wait. Ay, Ate Rose.
Ah.
Um, tawag dito. Mamayang gabi, kasi may ulan ngayon, di ba? Gusto ko magluto ng may sabaw.
Opo, sir.
So, mag-ano tayo? Magluto tayo ng sinampalukang manok. Kasi di ba bumili ako nung sampalok na fresh?
Opo, yung bunga, sir.
Oo, gamitin natin yung pagpapaasim, ha?
Opo.
Magsabaw tayo mamaya. Tama-tama sa malamig na panahon, guys. Ayan, oh. Ay, buti nga, hindi na masyado, eh, no? Kanina talaga. Pero ang lakas ng hangin, Ate Rose.
Ang lakas po ng hangin, sir, sa labas.
Sobrang lakas. Nakakaloka.
Nakakatakot po yung hangin sa labas, sir. Ang lakas po.
Oo, sobrang lakas. Pati yung mga bintana natin tumutunog, eh. Na.
Pero buti nga po walang ulan na malakas, sir.
Oo, hangin pa lang. Pero baka mamaya umulan uli yan.
Hangin lang.
Ayan, guys. Eh.
Ayan po.
Lakas ng hangin. Grabe.
Ayan.
Ay! Teka lang. Ang lakas ng hangin. Ate Rose, pwede na ang ating ingredients.
Opo, sir.
Yan, guys. Magluluto kami ng sinampalukang manok. Niready na ni Ate Rose ang manok. May okra. Ito yung mga fresh na sampalok, Ate Rose, no?
Opo.
Bawang sibuyas, luya. Yan, kamatis. At kangkong. At mayroon din talong daw. Kompleto. Ito, uh, gagamit kami ng sinampalukang manok. Ah, sinampalukang manok. Sinasampalok. Eh, grabe guys. Ang lakas ng hangin dito sa amin. Super lakas ng hangin. Grabe. So ito na nga mga HubbyBees, mag-start na kayo magluto. Ang aming ulamin for tonight is sinampalukang manok. Yan. Ate Rose, ilagay na natin ang sampalok.
Po.
Nasaan yung sampalok?
Ito na po, sir.
Ito na pala yung mga sampalok niready na ni Ate Rose at ilagay na natin. Go.
Parang ang dami po, sir, ng sampalok.
Dami, mas masarap pag madami kasi mas maasim. Di ba, Linde?
Opo, mas masarap.
Mas masarap pag maasim. Gusto ko madami talaga.
Tamang-tama po sa panahon ngayon, sir.
Tama kasi malamig. Masarap ang may sabaw.
Opo.
Hmm. Grabe, na-miss ko yung ganitong amoy. Yung amoy sampalok. Tsaka yung lasa niyan. Hmm, bango. Excited na akong kumain. So mag-start na tayo magluto at maggisa tayo. Pero gusto ko matikman ko ang lasa nitong <coughs> kung gaano kaasim itong ating ginawang apat na pakete ng sampalok. Pinapalambot pang mabuti ni Ate Rose. Ang asim, ang sarap! Oh! Asim kilig nga, Ate Rose!
Asim po, sir.
Ang sarap! So mag-start na tayo mag-gisa. Ah, magigisa lang ako ng, ay! Ng bawang, sibuyas, luya, at saka kamatis. Yan. Ano ba yan? Ayan, sasalain na ni Ate Rose ang, ay, ayan. Ang ating pampaasim. And nagisa ko na ang bawang, sibuyas, luya, kamatis. Lagyan na natin ang manok.
At habang uh, sinasangkutsa natin ang manok, lagyan natin ng patis. Kasi masarap ang manok na sinasangkutsa na may patis para manuot yung lasa ng patis sa manok ko. At habang uh, niluluto natin at pinapalambot yung manok, Ate Rose, buksan na natin ang mga Christmas lights ng ating mga decoration. Ito ka dito, meron din ako dito pala. Buksan na natin. Yan. At alam niyo ba guys, ito na nga, di ba? Ang dami namin ngayong mga ilaw dito sa bahay. Ito lang, dilim din di ano? Buksan natin. At ayun na nga guys, di ba? Ang dami namin ilaw dito sa sa bahay. Dumating na yung aming electricity bill. Nakakaloka, may nagteng, nag, na-receive ko na yung email. Diyos ko, tingnan natin kung magkano ang aming electricity bill for this month.
Mahal?
Hulaan mo, ay, manghula kayo. Hulaan mo kung magkano.
Is it because of our Christmas light?
I don't know, pero hulaan mo, magkano? Tingin mo. Hindi ko ba nakikita?
two thousand.
Hmm, O A naman. Oh, yung realistic.
fifteen thousand.
fifteen thousand. Ikaw, Ate Rose, magkano hula mo?
eighteen po.
eighteen thousand, ikaw? Hindi.
sixteen.
sixteen thousand. O, tingnan natin.
sixteen po.
Teka lang. Kasi nag-message, nag-email na sa akin ng Meralco. At mayroon akong Meralco ah.
Anong price kung mas malapit sa actual?
Bragging rights.
Bragging rights, walang papremyo.
Teka lang, ito na, ito na, ito na, ito na. Tingnan natin.
Kiss na lang!
Tingnan natin. Teka lang. At eto na guys. Ayan, ayan na, ayan na, ayan na. Naku, Diyos ko, my God, nakikita ko na yung mga bar graph. Tingnan natin kung magkano ang bill. Sino man nanalo? Teka lang, wait.
Hindi.
Tingnan natin magkano yan. Wait lang. Hindi ko makita. Magkano yung bill?
Kiss na lang kung mahulaan ng malapit.
eighteen thousand four hundred twelve point three eight.
Hala! At dahil dyan, kikis ka kay Ate Rose!
Nakakaloka. Si Ate Rose ang nanalo. Panalo si Ate Rose.
At dahil dyan, kiss ka Ate Rose!
Ala, ito na ang aming total bill, guys. eighteen thousand four hundred.
<laughs> Tingnan mo reaction ni Ate Rose!
Panalo ka, Ate Rose!
Yes, may bonus ako.
Oh, kiss na Ate Rose!
Ay, may bonus daw siya. Naku, patay ka. Ikaw bibigay.
Ang bonus ni Ate Rose ay kiss nga!
Ah, galing kay Happy David!
<laughs>
And now, ilagay na natin itong mga pampaasim natin. Hindi ko muna ilalahat kasi baka mapa-over naman. Pag lagyan natin ng tubig. Tikman natin kung okay na ba yung asim niya o dadagdagan ko pa kasi marami pang natira. Parang nawala ng konting asim. Dagdagan natin. Nilahat ko rin. Kasi gusto ko pa rin yung maasim na maasim. And now, lagyan na natin ng tatlong siling green. Sasabay ko na rin ang labanos. Yan. At isasabay ko na rin ang okra.
Ang ganda ng kulay ng sabaw, oh. Tingnan mo. Iba yung kulay ng sabaw niya. Diba, Lindy? Oh, iba.
Opo, iba yung sabaw.
Iba yung sabaw. Ganyan kapag natural na sampalok ang ginamit. Lagyan na natin ng talong. Isang talong lang yung pinalagay ko. Kasi ang dami natin gulay. Ate Rose, malapit nang maluto ang ating ulam. Mag, mag uh, timpla ka na ng Habibi. Dahil yan ay maasim, gusto ko yung ka... Ayoko ng kalamansi kasi maasim din ang kalamansi.
Maasim din po yung kalamansi.
So, doon ako sa watermelon. And lastly, lagyan na natin ang mga kangkong. Yan. Tapos, pagkalagay ko ng kangkong, tatakpan ko lang yan. And then after mga three minutes, pwede na. And nga pala, naghahanap kami ng usbong sa palengke. Wala kaming nahanap ni Ate Rose. So, ang nakita lang namin is yung bunga ng sampalok, which is mas maasim. Mas masarap daw ito kapag mayroong usbong, kaya lang wala. Kaya taste-taste na lang tayo. At eto, luto na ang ating sinampalukang manok. At dahil dyan, kakain na tayo. Let's go! Ma'am, kakain na tayo. Anong ginagawa mo dyan? Ba't dyan ka nakahiga?
Pagod na ako.
Kakain na tayo, like na.
Pagod na ako.
Let's go. Kain na tayo.
Kaka... Pagod na ako kakabasa ng how po.
Anong hope? Baby. Let's go.
Tanungin mo si Ma'am Lee.
<laughs>
Ma'am Lee, pagod na ako sa how po.
Halika na, kain na tayo. Let's go. Kakainin ko ngayon bahaw. Kasi masarap, masarap ang bahaw kapag may sabaw.
Sinigang?
Sinigaw, sinam, sinampalukang manok. Ah, manok. Ang ginamit ko dyan is totoong sampalok na bunga. So, iba yung kanyang pagkaasim.
Mas gusto ko ba mo eh.
Ay naku, puro baboy na lang tayo, magmanok naman tayo, di ba?
Pwede pala isigang ang manok.
Yes.
Opo, sa Nueva Ecija, sir, sinisigang po talaga yung manok.
Manok?
Oo.
Sinampal.
Ako din sa Manila lang ako nakatikim. Sa amin kasi sa Quezon di kami nagsisigang ng manok. Sa inyo, alin di?
Sa, sa amin din po, ngayon lang po ako makatikim yun, sir.
Yung sinang sinigang na manok, no?
Mm, usually pag sigang, actually
Opo.
Baboy.
baboy or isda.
Baka.
Baka nga rare yan eh, pero manok parang hindi talaga.
Baka. Hindi, nakatikim ako na lang sa Manila.
Mm. Try kaya natin magsigang ng kambing.
Hmm, di ba? Ah, lo.